Yellow, yellow mga tigang. Ito fourth round. <laughs> Puro pasta na. <laughs> Kumuha ko ng ano ng fried rice, bihon, uh, Alfredo, uh, ano lang, pasta Alfredo ito siguro ito eh. <laughs> Alfredo. At saka yung paborito kong kabute. Ito yung kinuha ko ngayon sa fourth, fourth round na ang alam ko eh. Fourth round na. Oo, fourth round na ito. Tikman natin yung ano, yung kabute. Kasi yung kabute hindi pa ano eh, hindi pa bumubukadkad eh. Mm. Masarap. Ito yung nakikita ko kasi na nakaharap ako dun sa buffet. Nakikita ko na, ano bang kinukuha nilang puti, sabi ko. Ito, kaya pinuntahan ko. Kasi pa, halos dumadaan doon, kumukuha nito. Yung pala, bihon. Eh, tikman natin yung bihon kung masarap. Bihon naman talaga. <laughs>
Daraman na.
Dami. Hmm. Okay, okay mga katikang. Kita-kita sa fifth round kung hindi pa mabubusog. Okay, okay. Malakas pang kumain si Lolo. <laughs> Okay, okay, bye-bye.